Yes, sa naganap naman na dinner with the press ni Claudine Barretto nitong Lunes, ibinahagi niya na nilooban daw noon ng bahay ng kanyang mga magulang. Say pa ni Claudine sa insidente, "I almost lost my mom." Roll V T R.
Yung bahay ng mommy at daddy ko, katabi, magkatabi yan eh, yung bahay ng kuya ko at ng mommy at daddy ko sa Subic because lahat yun pinaayos ni Gretchen. So, lahat bago, pina-landscape niya lahat yun, milyon-milyon, with the best T Vs, bagong aircon, lahat, lahat, lahat. And in four days, with the audacity and the nerve ng mga magnanakaw, nabalikan yon at nagkahabulan sila ng pulis. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nila makita. And because this sent my mom almost to the I C U. Kung hindi nakita ng, ni Noah, nag-hotel kami kasi. So kung hindi nakita ni Noah na yung mommy ko nakaganon, malamang wala na yung mommy ko. We had to rush her to the to the E R of um, Subic and over, hindi ko na alam, hindi ko na rin alam kung anong mangyayari. And during that time, yung taas ng bahay namin, hindi pa nakuha yung mga T V, hindi pa nakuha yung mga aircon. And that time, naisip ko na iwan ko muna sandali ang mommy ko para kunin na. And yun yung oras, nung nakita sa time stamp ng C C T V, yung oras na kinuha nila. So, it also saved me. So, yun talaga ang pinaka ano ngayon, um, pati yung mga kaso-kaso, sabi ko, hindi na muna yan, unahin ko muna talaga asikasuhin yung mom ko. She's eighty-eight years old already.
eighty-eight na.
eighty-eight na.
Naku naman, nakakaawa naman.
Pero alam mo,
Talagang mga masasamang loob, no? Talagang walang pinipili.
Mm, walang correct.
correct. Pero ang sabi daw ay inatake kasi parang na high blood, na high blood. Kaya bumagsak yung nanay niya.
Oo. Oh, kasi nga dahil sa mga nangyari, 'di ba?
Mami Inday, dahil sa, oo, pagnana, buti na itakbo pa rin sa ospital.
Oo.
Tsaka, pero before yung friendship, meron pa nangyari sa kanya, sa nanay niya, na, ba, di ba parang, oo, sa, parang na, nadapa na ano, di ba?
Oo, parang sa mall sa Taguig parang gan
O, tama, sa mall nga yun.
Oo, pa oo.
Yan. So at least mahalaga, okay na yung
Anyway, friendship.